Magandang hapon po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at syempre eto na po ulit tayo para magbigay ng mga lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers na nakatutok po araw-araw at oras-oras po mga kalaki. Syempre, ngayon pong five P M, ngayong last draw mga kalaki, nako, dapat nakatutok na po kayo rito dahil mamimigay po tayo ng mga swerteng mga tips para po sa mga hahabol po ng mga last draw po. Ngayon pong September thirty. Ano ko, grabe ang bilis no? October one na agad. September thirty na po, katapusan na po ngayon mga kalaki at gusto ko, ikaw na ang ating hahabol sa last winners na mga winners natin ngayon pong buwan ng Setyembre. Siyempre mangray-, mangyayari lang yan mga kalaki kapag kinuha mo ang mga lucky numbers namin. Kaya ano pang hinihintay mo sa mga hindi na po busy dyan, kunin nyo po mga listahan nyo. Pwede nyo pong ilista mga lucky numbers na babanggitin ko at pwede nyo po itong tayaan sa S T L, sa two D Lotto, sa National, sa Jueteng at pwede rin po sa Lotto Abroad at Lotto Pilipinas. Kaya kung ready ka na, tara na po magbigayan tayo ng mga numero. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, at syempre po ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. At ito na po, at habang wala pa pong bumibili sa ating tindahan, shoot-shoot muna tayo ng vlog, magbigay muna tayo ng mga numero para po sa may hilig dyan sa mga lucky numbers. Ito na po ang unang two-digit lucky numbers. Number, number eight at number seventeen. At ang pangalawa po, number five at number twenty. At ang pangatlo, number sixteen at number thirty-one. Okay. At syempre, isunod na po natin ang ating three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number, number one, number five, at number three. At ang pangalawa po, number six, number two, at number two. At ang pangatlo po, <clears throat> number three, number five, at number zero. Ayan po yung three-digit lucky numbers. Nabigay ko na po ang two-digit at three-digit. Isunod na po natin ang four-digit lucky numbers mga kalaki. At eto na po ang iyong four-digit lucky numbers. Number two, number eight, number one, at number five. Yan po yung una. At ang pangalawa, number seven, number one, number eight, at number nine. At ang pangatlo po, number five, number seven, number zero, at number zero. Ayan mga kalaki, kompleto po ang two digit at three digit at four digit lucky numbers. Ano pang hinihintay mo? Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga kalaki, pag inilaban nyo yan, pag tinayaan nyo yan, pwede nyo po yan i-rumble ha. Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, huwag nyo po agad binibitawan ang mga numero namin. three days po ang pagitan bago po natin palitan. At syempre po, bago ko po ibigay ang four digit, ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers. Naku, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na makinig pong mabuti. Nagkalat po ang mga fake account dyan. Kinukuha po yung picture ko, picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Hindi po kami yan.
Baka mali kayo na nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki. At baka mali po kayo na ifa-follow, hindi po kami yan. Mga fake account po yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan. Mga fake po sila, hindi po sila sasagot kasi mga fake nga po sila. Kinukuha lang po ang aming mga picture, ginagawang profile, kaya ingat po kayo. Ito po ang legit na account natin. Lagi nyo pong titignan ang followers, okay? Meron po tayong Red Parunquin. Ah, may Red Parunquin na po tayo ngayon mga kalaki na merong four hundred ten thousand followers at meron po tayong verified na Arnold Parunquin na merong blue check na meron pong four hundred ninety-five thousand followers, okay? Dalawa po ang Facebook natin ngayon at syempre po meron tayong Aris Gatchalian. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong eighteen thousand followers at syempre po TikTok na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po papadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo. Pag-aaralan ko po yan. Bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit. Depende po sa gusto mo mga kalaki. At syempre, aalagaan mo yan sa loob ng three days. Ayan po, sa mga gusto pong subukan ng private consultation namin, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo po, subukan nyo na po ang private consultation. Baka nandito ang swerte mo, baka nandito ang kapalaran mo. Kapag na-code ko ang birth month at birth year mo, manalo ka, kaya try mo na ang private consultation po mga kalaki. At syempre, sa mga sasali po dyan, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. So ano pang hinihintay mo? Subukan mo na ang aming private consultation. Ayan. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers mga kalaki, ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad at six digit lucky numbers. Kaya sa mga ready na po uli dyan, kunin nyo na po ang mga listahan nyo. Ito na po ang five digit lucky numbers mga kalaki. Number Number thirty-three, number twenty-seven, number eighteen, number twelve, at number thirty. Yan po yung una. At ang pangalawa pong five digit lucky numbers ay number fourteen, number twenty-five, number thirty-two, number twenty-six, at number thirty-seven. Ayan po mga kalaki. At syempre bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight, six digit lucky numbers. Ito na po ang unang six digit lucky numbers. Number twenty-three, number eighteen, number twenty, number twenty-nine, Number thirty-six at number forty. Ayan po mga kalaki, yan po yung una natin. At syempre po ang pangalawa nating six-digit lucky numbers ay number twenty-eight, number seventeen, number ten, number fifteen, number thirty-five, at number forty-one. Ayan po, kompleto po mga lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po ang lucky numbers namin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Okay, shoutout po tayo sa Aguilar Family. Yan po sa Aguilar Family po, shoutout po sa inyo dyan kila Nanay Rusing Aguilar. Diyan po sa may, ano to, sa may Mabini, Pangasinan. Wow, hello po sa mga taga Mabini, Pangasinan dyan. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at ng six forty-five. Bibigyan ko po kayo ng two-digit lucky numbers na tataya, tatayaan niyo po sa S T L, sa two D Lotto or sa Weteng. Pwede po yan. At syempre po sa mga jeepney driver naman po, dyan po sa may San Carlos City, Pangasinan. Ayan po sa mga tricycle drivers, sa mga jeepney drivers sa San Carlos City, Pangasinan. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan kila Boss Miguel at Boss Michael. Shout out po sa inyo. Kambal siguro to, ano po. At syempre po mga kalaki, yan po ating mga lucky numbers. Pwede niyo po yan alagaan ng three days, okay? At kapag sa mga gusto pong magpa-shoutout mga kalaki ha, comment lang ng comment, share lang ng share ng mga videos namin, heart lang heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa mga kalaki. Good luck!